Abangan yung pinakamalalaking langka na nanggagaling sa Indang Cavite na makikita nyo sa mga palengke dito sa Metro Manila. Ayan. Magandang araw mga boss. Nung nakaraang araw po ay meron tayong ipalabas sa ating mga video, sa short video natin na mayroon tayong nabiling jackfruit. Yung pinakamalalaking jackfruit na nanggagaling sa Indang dito sa Cavite, sa probinsya ng Cavite. Kaya naengganyo tayong makabili yung nakaraan dahil nga sa ganda nga niya ng kanyang bunga, malalaki at saka yung laman talagang dilaw na dilaw. Kaya ang ginawa ko, yung mga buto ng nabili ko ay aking kinuha at din nanghingi pa ako ng dagdag doon sa mga buto na natitira nandun sa kanila na pinagkunan nila doon sa laman. Kaya ang gagawin natin ay kukuha tayo ng lahi, no? Itatanim natin para magkaroon tayo ng tanim na langka at mapagkunan natin to. Balang araw, siguro 5 years bubunga na to. Kaya ngayon ang gagawin natin dahil mayroon tayong nakuhang mga buto. Ito na yon mga boss. Itong klase ng kanyang mga buto. Ayan. Ayan yan, ito yung mga buto. Kaya nakaipon tayo ng 30 pieces na buto. Then naghanda na tayo ng ating pagtataniman. Di pala, pagpupunlaan pala. Mayroon tayo ditong garden soil. Yan. Sariling gawa natin. Ito ay 50% na kukupit at saka 50% na lupa na galing dito sa kinumpos natin. Nakapaglagay na tayo sa bag at atin na itong ipupunla mga boss para hindi sayang yung panahon. Pagdating ng araw, mayroon tayong aanihin. Ayan, ito na yung atin inayos na naka plastic bag na lupa. Kaya ang gagawin natin ay magpupunla na tayo dito sa ating itatanim. And ayan na. Diniligan na natin kaagad, ano? Binasa na natin yung lupa sa loob at naglagay na rin tayo ng butas para hindi tayo mahirapan pagpunla. And then kukuha na tayo dito ngayon ng ating ipupunla. Oh, ito yung klase ng buto. Medyo matulis mga boss. Ang hitsura niya kasi mahahaba ang laman nito. Yung pinakalaman ng bunga. Kung mapapanood nyo doon sa aking vlog, sa aking short video na vlog, talagang magaganda, madilaw-dilaw talaga ang laman. Hindi lang natin alam kung anong klaseng variety ito, pero nasisiguro ko sa inyo na malalaki ang Hindi natin alam kung paano to papaanuhin natin. Siguro kasi dito mauna yung ugat. Kaya kasi mayroon na siya dito ano, biyak. Mukhang gusto nang lumabas ngayon. Yung biyak kadalasan yun doon nag-uumpisa yung kanyang ugat. Kaya yan na. Comment na lang dyan sa marurunong, hindi natin alam yan. Pagkalagay natin, tatakpan lang natin dito. Yan. Talagang napakahaba ng mga buto mga boss. Dahil nga doon sa laki. Talagang sabi ko sa inyo mga boss, yung 2 inches na bunga ay laman, 2 inches na paghiwa, 2 inches paikot ha. Eh, maabot na siya ng halos, asan na ba? <laughs> Ay, ito dito. Maabot na siya ng tawag nito, 2 kilo. Biro mo, isang paikot na 2 inches, 2 kilo na. Sa laki ng langka na yun, ganun ka lupit yung lahi nito. Kaya magpaparami tayo. Nandito nga pala tayo sa Bacoor, Cavite. Pero ang balak ko, iuwi ko to sa probinsya at doon ko to itatanim pag umuwi tayo, dahil sa mga ano, maraming nakatiwangwang na lupa sa amin, sa lupain namin. Yan. Kaya magpapaano tayo dito, paparami doon din. Ba, sayang lupa nakatiwangwang. Yan. Ito nga mga boss, tama yung ano natin. Yan, medyo mayroon nang lumalabas na parang ugat. And then, tama ang gagawin natin. Nasa ilalim siya. Yun, no. Kaya, di tayo nagkamali. Yan, mapapansin nyo mga boss, mayroong mga crack-crack na. Gusto nang tumubo. Tsaka to, oh. Yan. Yan. Maganda yung pinagpupunlaan natin mga boss kasi yung lupa ay buhaghag. Ayan oh, mapansin nyo. Kasamang kusot kasi 50% nga ang kusot at saka yung lupa 50%. Yan. Ang ano natin dito, bakit tayo gumamit ng kusot? Para yung ating tanim, kung sakaling tutubo ay di mahihirapan sa pag ano ng ugat kasi buhaghag siya.
Kikita niyo naman, oh, buhaghag. Kaya madaling makaano yung ugat ng ating mga ipupunla dito. Yan, tapos na tayo maglagay ng mga buto. Bali, 30 pirasong puno yung ating ano, 30 pirasong buto ang ating naipunla dito. Ayan mga boss, salamat sa panonood at di kayo nagsawa sa ating mga vlog. Abangan ho, i-update ko kayo sa susunod na mga araw yung tungkol sa development, sa improvement doon sa ating pinunla na jackfruit, no? O langka sa ating dialect sa Pilipinas. Ayan. Kaya abangan yung pinakamalalaking langka na nanggagaling sa Indang, Cavite na makikita nyo sa mga palengke dito sa Metro Manila. Ayan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat uli. And kung bago ka lang dito sa aking channel at hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na mga boss. At pindutin na rin yan yung notification bell dyan para ma-update kayo, ma-notify kayo sa mga big video nating upload dito lang sa ating channel, ABALAJEN'S TV. Bye-bye!